Hindi binayaran ang overtime? Alamin ang kaparusahan nila sa hindi nagbayad na yan sa N B I. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Hindi binayaran ang overtime ng empleyado? Nako! Bawal ito. Minsan o madalas, sosobra ka talaga sa oras ng trabaho. Walong oras lang dapat, pero nagiging dose oras o higit pa dahil nga may utos pa sina bossing. Don't get me wrong, dapat may malasakit sa kumpanya at sa trabaho. Pero dapat sila rin. Give and take ika nga. Paano naman kung panay overtime ka sa trabaho pero ang masaklap, hindi pala binabayaran ang sobrang oras mo? Nako! Labag yan sa Article eighty-seven ng Labor Code of the Philippines. Ayon dito, ang lahat ng empleyado na nagtatrabaho ng lagpas walong oras sa isang araw ay kailangang mabayaran ng karagdagang twenty-five percent sa kanyang daily wage. Kapag ang overtime naman ay ginawa sa special holiday o day off ng empleyado, dapat siyang bayaran ng karagdagang thirty percent sa kanyang arawang sweldo. Para sa mga employer na hindi sumusunod sa tamang labor standards, hinihikayat ng Department of Labor and Employment ang mga empleyado na huwag mag-atubiling dumulog sa kanilang tanggapan upang maghain ng reklamo. Pwede rin silang pumunta sa pinakamalapit na DOLE office para ipa-inspect ang kumpanya na hindi nagbabayad ng overtime o hindi nagbibigay ng payslip. Kaya mga bossing, magbigay malasakit ka naman sa mga empleyado mo. Oras ang binibili mo sa kanila at hindi ang kanilang pagkatao. Huwag ka ring unfair, boss. Kapag late, kaltas. Kapag overtime, T Y lang. Pwede bang ideposito sa bangko yun? Huwag kang pasaway para di ka masabihan ng, nako, bawal ito.